So ayun guys, short video lang tayo. Makikita nyo yung remote namin, wasak-wasak na. Tapos, pag ginagamit namin doon, ayan, no, ayaw <laughs> gumana. Kasi ito, yung bunso ko, <laughs> ayan na mapanira ng remote. So ayusin natin. Pero minsan, pagka tinutuktok, gumagana siya. Ayun, bubuksan natin, baka may maluwag lang. Ayan, o, itsura lang ng remote, oh, sira-sira na. So, try natin. Ayan, ayaw gumana. So, try natin muna buksan. So, ayan. Minsan kasi gumagana siya pagka ano eh, pagka pinupukpok-pukpok. So, tingnan natin yung loob. Hoy, teka lang, anak. <laughs> Mamaya na, mamaya na. Sayang to, video, wala na yung video. Ay, no, mapainom na si ano, oy. Yan, buksan muna natin. Baba na siya. So, sa itsura pa ng remote namin, guys, talagang pasira na eh. Pero minsan gumagana pa ito eh. So, ayan, tuloy natin uli. Makulit yung anak ko, naagaw yung So, tingnan natin guys kung may maluwag. Kasi minsan pag pinupukpok ng anak ko, yung pangalawa, gumagana. Malamang may maluwag lang. Kaya sa battery okay naman pagkakahinang niya. Malinis naman. Dito, yung capacitor na maliit. Okay naman guys eh. Pero, ito, sensor. Ito yung sensor niya. Ayan. Yun guys, ito nga oh. Ito. Ito, makita nyo yung, ito, yung kaliwa.
Oh my God! Wow!
Umuga oh. Ayan oh, hihinahin natin to. Patungan na natin ng LED. Tingnan natin kung madali na siyang kontrolin mamaya. Okay. Naku, malikot na. Hinahin natin gamit yung LED ay 6040 guys. Patungan na natin to.
Ang hirap hinangin ah. Yan. So, yun. Testing natin. Okay, tignan natin. Subok natin, guys. Wala. Wala. Na-Netflix ko agad.
Wow, bebe!
Ayan o. Okay. Pwede na. O, diba? Ayan o. O. So, yun. Okay na to. Kailangan na natin i-secure tong remote na sirang-sira. Ayan ang aking dalaga. Ganda, diba? O, volume. O. Okay. So, yun lang. Yun lang kadali. Tsamba natin. Okay. Ito yung aking bunso. <laughs> Ayan si Ayon. Ito yung papanira ng remote. Okay, naagaw na oh. O, diba? Yun lang guys. At thank you sa share, ay sa panonood. Okay na tong remote namin sira-sira. Kailangan isisecure ko na to. Tetepan natin na maayos. Okay?
A few moments later.
So, ngayon guys, ito na itsura ng aming remote. Kahit mukha siyang di maintindihan, sira-sira, pero gumagana siya. So, testing natin ha. Oh, di ba? Exit, tapos pipili tayo. Yung ano kasi bunso, madaming ano eh, gusto eh. Tapos, volume. Okay. Yan. So, ngayon, pag nasiraan kayo ng remote, lalo na pag may mga bata kayo maliit, tulad nito, yan, cute na baby, laging nababagsak o laging ano ginagawa. Yan, ito, durog-durog na oh. So, check nyo lang yung sa battery, connection ng battery, connection ng mga electronic parts, tapos yung sensor. Tapos, pagka may nakita kayo maluwag, hinangin nyo lang. So, yun. Tapos na. Hinaan natin. Pasa natin. Okay.